Sa bawat yugto ng buhay, may mga lalaking dumarating at may mga lalaking nananatili. Ang una ay kumikilos upang mapansin, ngunit ang pangalawa ay kumikilos upang maunawaan. Ang isa ay nagmamadali upang mahalin, ngunit ang isa ay marunong maghintay hanggang siya ay maging karapat-dapat sa pag-ibig na totoo. Sa tahimik na paraan ng pamumuhay, may mga ugali at gawaing hindi kailangang ipagmalaki, ngunit malalim na nararamdaman ng bawat babae na may puso at paggalang sa sarili. Ang mga lalaking tunay na kahanga-hanga ay hindi kailangan ng matayog na salita o pagpapakitang gilas. Sapat na ang kanilang paninindigan, ang paraan ng paghawak sa kanilang emosyon, at ang kakayahan nilang maging kalmado sa oras ng gulo. Sila ang mga lalaking hindi pinapatakbo ng pagnanasa, kundi ng karunungan. Hindi sila alipin ng kanilang damdamin, kundi mga hari ng kanilang sarili. Sa bawat kilos may layunin, sa bawat salita may bigat, sa bawat pananahimik may kapayapaan. Ang pitong gawaing ito ay hindi mga teknik o sikreto upang manipulahin ang sinuman. Ito ay mga gawi ng isang lalaking marunong magmahal, ng may dangal, kumilos ng may direksyon, at mabuhay ng may layunin. Ang ganitong uri ng lalaki ay hindi hinahabol ng babae, dahil siya mismo ang uri ng kalalakihang gustong lapitan, unawain, at pahalagahan. Ang kanyang presensya ay hindi maingay, ngunit malakas ang dating, hindi dahil sa kapangyarihan kundi dahil sa character. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Ang tunay na karunungan ay hindi nasusukat sa dami ng alam mo, kundi sa kakayahan mong ipamuhay ang tama, kahit walang nakatingin. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa bawat salitang maririnig mo mula rito, hayaang unti-unting bumukas ang iyong kamalayan dahil ang mga susunod na maririnig mo ay hindi simpleng payo, kundi mga aral na huhubog sa uri ng lalaki na dapat mong maging. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging matino sa panahon ng kaguluhan. Hindi ito tungkol sa paghahabol, kundi sa paglinang ng sarili hanggang ikaw mismo ang maging dahilan ng paglapit ng tama. Sapagkat ang pag-ibig ay hindi bunga ng paghihintay lamang, ito ay gantimpala ng paghubog ng sarili. Number 1. Marunong manahimik sa panahon ng silakbo ng damdamin. Ang isang lalaking marunong manahimik sa panahon ng silakbo ng damdamin ay isang nilalang na bihirang matagpuan sa panahong ito. Sa mundong puno ng ingay, kung saan ang bawat isa ay nagmamadaling magpahayag ng saloobin, ang kakayahang manahimik ay nagiging tanda ng mataas na pag-unawa sa sarili. Ang pananahimik ay hindi kawalan ng lakas, kundi isang uri ng katalinuhan na hindi madaling makita. Sa likod ng bawat katahimikan ay may isip na marunong magtimpi at pusong marunong maghintay sa tamang oras upang magsalita.
Kapag ang damdamin ay nag-aalab, madaling magbitaw ng salita, madaling magtapon ng galit, at madaling magtulak ng sugat na mahirap ng paghilumin. Ngunit ang lalaking tunay na matalino ay marunong huminto. Hindi siya nagpapadala sa biglaang bugso ng emosyon, sapagkat alam niyang ang bawat tugon na hindi pinag-isipan ay nagiging binhi ng pagsisisi. Pinipili niyang tumahimik, hindi dahil siya ay duwag, kundi dahil alam niyang ang katahimikan ay sandata ng matatag na isip at payapang kaluluwa. Ang ganitong lalaki ay hindi kailangang ipagtanggol ang kanyang sarili sa gitna ng pagtatalo. Alam niyang ang katotohanan ay hindi kailangang isigaw upang marinig, at ang karangalan ay hindi kailangang ipaglaban sa bawat pagkakataon. Sa halip, pinipili niyang maging mapanuri, marunong makinig at marunong maghintay. Sa loob ng kanyang katahimikan, naroon ang lakas na hindi matitinag ng panlalait o paghamon. Siya ay nananatiling kalmado, kahit pa ang mundo ay nag-aalab sa paligid niya. Ang babaeng nakakakita ng ganitong lalaki ay nakakaramdam ng kakaibang kapayapaan. Hindi ito ang uri ng kapayapaang tahimik lamang, kundi kapayapaang nagbibigay ng katiyakan. Alam niyang ang lalaking marunong manahimik sa panahon ng silakbo ng damdamin ay hindi padalos-dalos magdesisyon. Alam niyang kaya siyang unawain kahit sa oras ng kanyang kahinaan sapagkat marunong siyang makinig bago humusga. Ang ganitong lalaki ay hindi nagpapakita ng tapang sa pamamagitan ng sigaw, kundi sa paraan ng kanyang pagkilos, mabagal, mahinahon, ngunit sigurado. Ang kanyang katahimikan ay hindi kawalan ng emosyon, kundi patunay na natutunan na niyang pagharian ang sarili. Sa mga sandaling ang iba ay nagkakagulo, siya ay nagmamasid, nag-iisip at naghahanda. Hindi siya alipin ng kanyang galit, hindi siya bihag ng kanyang pride, at hindi siya kontrolado ng kanyang ego. Alam niyang sa bawat bugso ng damdamin, may pagkakataon siyang pumili. Pumili kung magiging alipin siya ng emosyon o magiging hari ng kanyang sarili. Ang ganitong pag-uugali ay hindi madaling matutunan. Kailangan itong hubugin sa mga taon ng karanasan, pagkakamali, at tahimik na pagmumuni-muni. Ang mga lalaking marunong manahimik sa panahon ng silakbo ng damdamin ay yaong mga natutong mas mahalaga ang kapayapaan kaysa sa pagtatalo, mas mahalaga ang pag-unawa kaysa sa pagmamataas, at mas mahalaga ang dignidad kaysa sa panandaliang panalo. Sabi ni Seneca, "He who conquers his anger conquers his greatest enemy." Ang sino mang lalaking natutunang pigilan ang apoy ng kanyang damdamin ay nakamit ang isa sa pinakamataas na anyo ng tagumpay, ang tagumpay sa sarili. Sa oras na ikaw ay marunong manahimik, marunong umunawa at marunong magtimpi, ikaw ay hindi lamang isang lalaki, kundi isang haligi ng karunungan, isang simbolo ng lakas, at isang larawan ng kapayapaang matagal nang hinahanap ng mundo.
Number 2, marunong makinig ng buong puso. Ang isang lalaking marunong makinig ng buong puso ay isang lalaking bihirang matagpuan sa mundong puno ng ingay, kung saan karamihan ay abala sa pagpapahayag ng sarili at mabilis makalimot sa kahalagahan ng pag-unawa sa iba. Sa bawat araw, maraming tao ang nagmamadali sa kanilang sariling opinyon, nakikinig lamang upang makapagsalita at hindi tunay na nauunawaan ang damdamin ng kausap. Ngunit ang tunay na lalaki ay nakakaalam na ang salita ay may bigat at ang bawat tinig ay karapat-dapat pakinggan ng may buong pansin at taus-pusong pakialam. Ang pakikinig ay hindi simpleng pagtanggap ng mga tunog o ideya. Ito ay isang sining ng pag-unawa sa damdamin, pangangailangan at pananaw ng ibang tao. Ang lalaking marunong makinig ay hindi agad humuhusga, hindi nagmamadali sa sagot, at hindi pinapalitan ang mga salita ng sarili niyang opinyon bago pa man maunawaan ang kausap. Sa halip, siya ay tahimik, bukas ang puso, at nakatuon sa nilalaman ng sinabi. Sa ganitong paraan, naipapakita niya na ang bawat tao, lalo na ang babaeng kanyang kinakausap, ay mahalaga, naririnig, at pinahahalagahan. Sabi ni Epictetus, "We have two ears and one mouth so that we can listen twice as much as we speak." Ang kasabihang ito ay nagpapaalala na ang lalaking tunay na matalino ay mas nakikinig kaysa nagsasalita. Sa kanyang pakikinig, natututo siyang umunawa ng mas malalim at nagiging instrumento ng kapanatagan sa paligid niya. Ang bawat sandali ng pakikinig ay pagkakataon upang palalimin ang pag-unawa at palakasin ang karakter. Ang babae ay naaakit sa ganitong lalaki hindi lamang dahil siya ay matiyaga, kundi dahil ramdam niya ang respeto, malasakit, at kabutihang ipinapakita sa bawat salita at bawat sandaling pinapakinggan siya. Ang lalaking marunong makinig ay hindi nagmamadaling bumuo ng konklusyon o humatak ng pansin. Ang kanyang pakikinig ay isang uri ng paggalang at pagpapahalaga, isang tahimik na pagpapahayag ng kanyang karakter at kabutihan. Sa pamamagitan nito, nabubuo ang tiwala at kapanatagan sa puso ng babae sapagkat alam niyang may lalaking handang umunawa sa kanya ng walang panghuhusga at walang pagmamadali. Ang lalaking ito ay nakakaunawa na ang bawat tao ay may sariling laban, sariling pinagdadaanan, at sariling sakit na madalas hindi nakikita ng iba. Hindi siya padalos-dalos sa kanyang hatol, sapagkat alam niyang may lalim sa bawat salitang binibigkas, may dahilan sa bawat damdaming ipinapakita at may kwento sa bawat kilos. Sa pamamagitan ng kanyang pakikinig, natututo siyang maging mas maunawain, mas matiisin at mas bukas sa mundo. Ang bawat sandali ng kanyang pakikinig ay isang pagkakataon upang palalimin ang kanyang pag-unawa at palakasin ang kanyang karakter.
Sa mundong mabilis maghusga at madaling mawala ng tiwala sa isa't isa, ang lalaking marunong makinig ay nagbibigay ng kabutihan sa simpleng paraan. Hindi niya kailangang magsalita ng marami upang ipakita ang kanyang halaga. Ang kanyang presensya at taus-pusong pakikinig ay nagsisilbing haligi ng kapanatagan at proteksyon sa puso ng kanyang kausap. Ang lalaking ito ay nagpapakita na ang tunay na karisma ay hindi sa lakas ng boses, sa taas ng galaw o sa dami ng salita, kundi sa lalim ng pakikipag-ugnayan at sa kakayahang unawain ang damdamin ng iba. Ang lalaking marunong makinig ay hindi lamang natututo at lumalago sa karunungan, kundi nagiging matatag sa loob, marunong makipag-ugnayan ng may kabutihan at respeto, at nakakaakit hindi dahil sa salita, kundi dahil sa lalim ng pag-unawa at kabutihang ipinapakita sa bawat pagkakataon. Siya ay isang halimbawa ng kalalakihan na ang tunay na lakas ay nagmumula sa puso at isipan, hindi lamang sa panlabas na anyo. Number 3, marunong magpahalaga sa sariling panahon at espasyo. Sa mundo kung saan ang karamihan ay abala sa paghahangad ng pansin at pakikisalamuha sa lahat ng oras, ang lalaking marunong magtakda ng hangganan ay nagpapakita ng disiplina at respeto sa sarili. Alam niyang ang kanyang oras at enerhiya ay kayamanang hindi dapat ginugugol sa mga bagay na hindi makakabuti sa kanyang isipan at puso. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay pagkilala sa kahalagahan ng sariling paglago, kalmadong pag-iisip at maayos na pagkilos. Ang lalaking marunong magtakda ng oras para sa sarili ay nagiging mas malinaw sa kanyang layunin, mas matatag sa desisyon at mas maayos ang pakikitungo sa iba. Sa ganitong paraan, ipinapakita niya na hindi kailangan laging sumunod sa ritmo ng mundo upang maging tama ang kanyang hakbang. Sabi ni Seneca, "It is not that we have a short time to live, but that we waste a lot of it." Ang kasabihang ito ay nagpapaalala na ang bawat sandali ay mahalaga at ang lalaking tunay na matalino ay hindi basta-basta nag-aaksaya ng oras sa walang kabuluhang bagay. Sa halip, pinipili niyang gamitin ang bawat sandali upang palakasin ang sarili, linangin ang isip at alagaan ang puso. Ang pagrespeto sa sariling oras ay paraan upang maging malaya sa presyon ng mundo at maging mas maaasahan sa sarili at sa iba. Ang babae ay naakit sa ganitong lalaki hindi dahil sa kanyang presensya o panlabas na anyo, kundi dahil ramdam niya ang tiwala sa sarili at malinaw na direksyon sa buhay. Ang lalaking marunong magpahalaga sa sariling panahon ay hindi madaling maapektuhan ng opinyon ng iba, hindi madaling maubos sa dami ng pakikisalamuha, at hindi nagmamadaling pumasok sa relasyon na hindi karapat-dapat. Ang kanyang disiplina at malinaw na hangganan ay nagdudulot ng respeto at kumpiyansa sa puso ng babae.
Ang lalaking ito ay nakakaunawa na ang oras ay isang kayamanang hindi maibabalik kapag nasayang. Alam niyang ang bawat kilos, bawat salita, at bawat desisyon ay may epekto sa kanyang hinaharap. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa sariling panahon at espasyo, natututo siyang maging mas maingat, mas mapanuri, at mas marunong magmahal sa sarili. Ito rin ang nagiging pundasyon ng maayos at malusog na pakikipag-ugnayan sa iba. Ang lalaking marunong magpahalaga sa sariling oras at espasyo ay nagpapakita na ang tunay na karisma ay hindi lamang nakabase sa kung paano siya nakikita ng iba, kundi sa kung paano niya pinapahalagahan ang sarili. Ang kakayahang maging disiplinado sa oras at limitasyon ay isang patunay ng malakas at matatag na loob at isang halimbawa ng lalaking hindi lamang nakakaakit, kundi nagiging haligi ng karunungan, respeto at kapayapaan sa paligid niya. Number 4. Marunong magpakita ng respeto sa iba at sa sarili. Ang isang lalaking marunong magpakita ng respeto sa iba at sa sarili ay isang lalaking may tunay na karangalan. Sa mundong puno ng pagmamataas, panghuhusga at mabilisang reaksyon, ang lalaking may respeto ay nagbibigay ng liwanag sa paligid niya. Alam niya na ang bawat tao ay may sariling karanasan, sariling damdamin at sariling laban, at hindi niya kailangang husgahan o baguhin ang iba upang mapabuti ang sarili. Ang respeto ay hindi lamang simpleng paggalang sa panlabas na anyo o paminsang pagpapakita ng kagandahang asal. Ito ay malalim na pag-unawa sa halaga ng bawat isa, kasama na ang kanyang sarili. Ang lalaking marunong magpakita ng respeto ay hindi nagpapababa sa iba upang itaas ang sarili. Sa halip, pinipili niyang kilalanin ang kagandahan at karapatan ng bawat isa habang pinananatili ang dignidad at integridad ng kanyang pagkatao. Sabi ni Epictetus, "Treat everyone as if they were going to live forever, and you yourself as if you were going to die tomorrow." Ang kasabihang ito ay nagpapaalala na ang bawat kilos ng respeto ay may malaking epekto sa buhay natin at sa buhay ng iba. Ang lalaking tunay na marunong ay hindi nagmamadaling magpakita ng galit o mapagmataas, kundi nagpapakita ng kabutihan, konsiderasyon at pantay na pagtingin sa bawat nilalang. Sa ganitong paraan, nabubuo ang tiwala at kaginhawaan sa paligid niya at ang kanyang presensya ay nagiging haligi ng katahimikan at kaayusan. Ang babae ay naakit sa ganitong lalaki dahil ramdam niya ang integridad at kabutihang ipinapakita sa bawat kilos. Ang lalaking may respeto ay hindi nagmamadali sa kanyang desisyon.
hindi padalos-dalos sa salita at hindi madaling magpadala sa tukso o presyon ng iba. Ang kanyang kabutihang asal at malinaw na hangganan ay nagbibigay ng kapanatagan at tiwala. Ang lalaking marunong magpakita ng respeto sa sarili at sa iba ay nakakaunawa na ang bawat kilos, salita at pag-uugali ay may epekto sa kanyang karakter at sa relasyon niya sa mundo. Alam niyang ang tunay na karangalan ay hindi nasusukat sa lakas, yaman o anyo, kundi sa kung paano niya pinapahalagahan ang sarili at ang iba. Sa pamamagitan ng paggalang, nagiging halimbawa siya ng lalaking may tapang, karunungan at kapayapaan sa puso ng mga tao sa paligid niya. Ang lalaking ganito ay hindi lamang naakit sa iba, kundi nagiging haligi ng inspirasyon, respeto at integridad. Ang kanyang presensya ay nagbibigay daan sa mga tao na makaramdam ng kapanatagan, at ang kanyang katahimikan at dignidad ay nagiging tanda ng lalaking tunay na malakas, marunong at may mataas na pagkatao. Number 5, marunong magpatawad at hindi nagdadala ng galit. Sa mundong puno ng alitan, sama ng loob at pagnanasa para sa ganti, ang lalaking handang pakawalan ng sama ng damdamin ay nagtataglay ng kakaibang lakas at kapayapaan sa loob. Alam niya na ang pagkapit sa galit ay hindi nakakatulong sa kanyang kaluluwa, kundi nagpapabigat lamang sa kanyang isipan at puso. Ang pagpapatawad ay hindi senyales ng kahinaan, kundi isang tanda ng karunungan. Hindi niya kinakailangang ipakita sa iba na siya ay mataas ang paninindigan o higit sa kanila, sapagkat alam niyang ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa loob. Ang lalaking marunong magpatawad ay hindi nagbabalik ng sama ng loob. Sa halip, pinipili niyang alisin ang bigat ng nakaraan upang maging bukas sa mas mabuting kinabukasan. Sa ganitong paraan, natututo siyang maging mas maunawain, mas matiisin, at mas matatag sa harap ng anumang pagsubok. Sabi ni Marcus Aurelius, "The best revenge is not to be like your enemy." Ang kasabihang ito ay nagpapaalala na ang lalaking tunay na matalino ay hindi nagdadala ng galit o paghihiganti. Sa halip, pinipili niyang manatiling malaya at marangal. Sa kanyang pagpatawad, hindi lamang niya pinapalaya ang ibang tao kundi higit sa lahat ang kanyang sarili mula sa pagkakakulong ng galit at sama ng loob. Ang kapayapaan na kanyang natatamo ay nagmumula sa disiplina ng isipan at lakas ng loob. Ang babae ay naaakit sa ganitong lalaki hindi dahil sa kanyang karisma o kagalingan sa pakikipag-usap, kundi dahil ramdam niya ang kabutihan at kalmadong puso. Ang lalaking marunong magpatawad ay nagbibigay ng kapanatagan sa paligid.
Dahil alam niyang hindi siya madaling masaktan o madala ng galit. Ang kanyang presensya ay isang paalala na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa pagtatalo o paghihiganti, kundi sa kakayahang maging mahinahon at mabuti sa kabila ng pagkakasakit o pagkukulang ng iba. Ang lalaking marunong magpatawad ay hindi lamang nagpapakita ng kabutihan sa iba, kundi hinuhubog din ang kanyang sariling karakter. Sa bawat pagkakataon na pinipili niyang maging mahinahon, natututo siyang maging mas malakas, mas maunawain, at mas karapat-dapat sa tunay na pag-ibig. Ang kanyang katahimikan at kakayahang hindi madala ng galit ay nagiging sandigan ng respeto, tiwala, at inspirasyon sa mga tao sa paligid niya. Ang lalaking ito ay patunay na ang tunay na kalakasan ay nagmumula sa loob, sa kakayahang pamahalaan ng damdamin, at sa pagpili na maging malaya sa galit. Sa bawat hakbang ng kanyang buhay, ang kanyang pagpatawad at katahimikan ay nagiging haligi ng karunungan, kapayapaan at integridad. Number 6. Marunong magpakita ng katatagan sa harap ng pagsubok. Ang lalaking marunong magpakita ng katatagan sa harap ng pagsubok ay isang lalaking bihirang matagpuan sa mundong madaling panghinaan ng loob. Sa bawat hamon, bawat problema, at bawat biglaang pagbabago ng kapalaran, ang ganitong lalaki ay nananatiling matatag. Alam niya na ang buhay ay hindi laging patas, at ang mga suliranin ay hindi palaging madaling lutasin. Ngunit sa halip na magreklamo, magalit o sumuko, pinipili niyang harapin ang bawat pagsubok ng may tapang at may malinaw na isip. Ang katatagan ay hindi lamang kakayahang tiisin ang sakit o kahirapan. Ito ay higit pa sa simpleng pagtitiis. Ito ay sining ng pamumuhay, ng may disiplina, pag-unawa at tamang pananaw. Ang lalaking matatag ay hindi basta-basta nagkakagulo sa emosyon, hindi nagpapadala sa takot at hindi nag-aaksaya ng lakas sa mga bagay na wala sa kanyang kontrol. Sa halip, ginagamit niya ang bawat hamon bilang pagkakataon upang palakasin ang sarili, linangin ang karakter, at patunayan sa sarili na kaya niyang mamuhay ng may dignidad at direksyon kahit sa gitna ng unos. Sabi ni Epictetus, "Difficulties are things that show a person what they are." Ang kasabihang ito ay nagpapaalala na ang bawat pagsubok ay pagkakataon upang mas makilala ang sarili. Ang lalaking marunong harapin ang hamon ng matatag ay hindi lamang lumalaban sa sitwasyon, kundi lumalaban sa kahinaan ng sarili. Ang bawat paghihirap na kanyang tinatanggap ng may katatagan ay nagtuturo sa kanya ng disiplina, pagpapakumbaba at tunay na lakas ng loob. Ang babae ay naaakit sa ganitong lalaki, hindi dahil sa kanyang lakas o panlabas na tapang, kundi dahil ramdam niya ang tibay ng kanyang loob at kalmadong puso sa bawat sitwasyon. Ang lalaking matatag ay nagbibigay ng kapanatagan sapagkat alam niyang kahit ano pa ang dumating, Kaya niyang hawakan ang sitwasyon ng may kontrol at may karunungan. Ang kanyang presensya ay nagiging sandigan at ang kanyang katahimikan sa oras ng krisis ay nagpapakita ng tunay na lakas. Ang lalaking marunong magpakita ng katatagan sa harap ng pagsubok ay nakakaunawa na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng panalo o kung gaano kadali ang buhay, kundi sa kakayahang manatiling matatag, mahinahon at marunong magpahalaga sa bawat hakbang ng kanyang paglalakbay. Ang kanyang lakas ay hindi nakikita sa lakas ng katawan, kundi sa tibay ng isip at puso. Ang lalaking ganito ay hindi lamang inspirasyon sa iba, kundi patunay na ang tunay na lakas ay nagmumula sa loob. Sa bawat pagsubok na kanyang hinaharap, sa bawat laban na kanyang kinikilala, ang kanyang katatagan ay nagiging haligi ng karunungan, respeto at tiwala na siyang bumubuo ng isang lalaking hindi madaling matitinag at tunay na karapat-dapat sa pag-ibig at pagkakaunawa ng iba. Number 7. Marunong magpatahimik ng sarili at mamuhay ng may disiplina. Sa mundong puno ng tukso, kaguluhan at padalos-dalos na desisyon, ang ganitong lalaki ay may kakayahang pumili ng tamang hakbang, magpigil sa pansariling pagnanasa, at manatiling nakatuon sa tunay na layunin ng buhay. Alam niya na ang tunay na karangalan ay nagmumula hindi sa kung ano ang kanyang nakakamit sa labas, kundi sa kung paano niya pinapamahalaan ang sarili sa loob. Ang disiplina ay hindi simpleng pagpigil sa sarili o paggawa ng tama. Ito ay sining ng pamumuhay ng may malinaw na prinsipyo, may respeto sa sarili at may pagpapahalaga sa hinaharap. Ang lalaking marunong magpatahimik ay hindi nagpapadala sa bawat emosyon o tukso, sa halip pinag-iisipan niya ang bawat kilos, pinipili ang landas na makapagpapaunlad sa kanyang sarili at nagtatakda ng hangganan na nagbibigay proteksyon sa kanyang isip at puso. Sa ganitong paraan, ang kanyang buhay ay nagiging halimbawa ng balanse, karunungan at tunay na kalakasan ng loob. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Ang kasabihang ito ay nagpapaalala na ang lalaking tunay na matalino ay hindi hinahayaan ng mundo ang magdikta ng kanyang damdamin o desisyon. Ang kapangyarihan ay nagmumula sa loob sa kakayahang kontrolin ang sariling isip, pagnanasa at emosyon. Ang lalaking marunong magpatahimik ay natutong mamuhay ng may layunin, magpatawad sa sarili sa mga pagkakamali at maging bukas sa mga bagay na hindi niya kontrolado. Ang kanyang katahimikan at disiplina ay nagiging sandigan ng kalinawan, karunungan at kapayapaan sa kanyang buhay. Ang babae ay naakit sa ganitong lalaki, hindi dahil sa kanyang panlabas na anyo o panlabas na tagumpay, kundi dahil ramdam niya ang malalim na tiwala sa sarili, ang kapayapaan ng kanyang presensya at ang malinaw na direksyon ng kanyang buhay. Ang lalaking marunong magpatahimik at mamuhay ng may disiplina ay nagbibigay ng kapanatagan sa puso ng babae dahil alam niyang kaya niyang pamahalaan ang sarili bago niya pamahalaan ang iba. Ang kanyang katahimikan ay simbolo ng lakas at ang kanyang disiplina ay nagdudulot ng respeto at inspirasyon. Ang lalaking ganito ay nakakaunawa na ang tunay na karunungan ay hindi nasusukat sa dami ng kayamanan o kataas ng posisyon, kundi sa kakayahang maging malaya sa sarili, manatiling tapat sa prinsipyo, at mamuhay ng may dignidad. Ang bawat desisyon, bawat kilos at bawat sandali ng katahimikan ay patunay ng kanyang integridad at karakter. Sa ganitong paraan, ang lalaking marunong magpatahimik at mamuhay ng may disiplina ay nagiging haligi ng lakas, karunungan at kapayapaan sa mundo at nagiiwan ng marka sa puso ng mga tao sa kanyang paligid. Ang tunay na lalaki ay kilala sa kanyang katahimikan sa gitna ng unos, sa kanyang kakayahang makinig ng buong puso, sa pagpapahalaga sa sariling oras at espasyo, sa respeto sa sarili at sa iba, sa kakayahang magpatawad, sa katatagan sa harap ng pagsubok, at sa disiplina ng sarili sa bawat hakbang ng buhay. Ang mga katangiang ito ay hindi madaling makamtan, ito ay bunga ng mahabang panahon ng pagmumuni-muni, karanasan at paghubog ng sarili. Ngunit sa bawat hakbang na kanyang pinipili, sa bawat sandaling nananatili siyang matatag at marunong, nakikita natin ang isang lalaking tunay na malaya, isang lalaki na ang isip at puso ay pinamamahalaan niya ng may karunungan. Tulad ng sinabi ni Seneca, "It is not the man who has too little, but the man who craves more. That is poor." Ang lalaking marunong sa sarili ay may yaman na hindi kayang kunin ng sinuman dahil ang kanyang kapayapaan, karunungan at integridad ay mga kayamanang nananatili kahit sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Ang mga gawang ito ay hindi lamang nakakaakit sa puso ng babae, kundi nagiging liwanag sa buhay ng lahat ng tao sa kanyang paligid. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa bawat video, sama-sama nating tuklasin ang mga katangian, prinsipyo at karunungan na magpapaunlad sa ating isip, puso at espiritu. Sa pamamagitan ng kaalaman at pagmumuni-muni, sama-sama nating haharapin ang mundo ng may tapang, katahimikan at tunay na karunungan. Maraming salamat po, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.